Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon, mga be, at isasama ko naman nga kayo sa Regina Rica, Tanay Rizal. Oo be, doon sa malaking-malaking Mama Mary. At hindi nyo kaya be, hindi ko nga in-expect na may makakakilala pala sa atin dito. Uy! <laughs> Maaga pa nga lang, mga be, talagang gumising na nga kami dahil nga napag-usapan namin maglo-long ride kami for today. Pupunta nga pala kami sa Regina Rica Rosary Shrine at sa Tanay Rizal nga yun. 3 hours nga pala yung biyahe ron, mga be, kaya naman talagang nire-ready ko na tong balakang ko. Baka pag uwi namin be, tanggal na to. Chiris! Ayan, sila mama nga pala yung kasama namin kaya naman talagang nakaalalay lang sila sa amin. Nakakita pa nga kami na itong sasakyan na wasak yung likod kaya naman talagang nakakatakot bumiyahe. First time nga lang rin pala namin mag long ride be, kaya naman talagang dahan-dahan lang kami sa pagpapatakbo. Kinukurot ko na nga agad tong boyfriend ko kapag bumibilis yung andar niya. Uy! Banda rito nga eh, huminto kami saglit dahil nga sobrang ganda talaga ng view rito. Grabe, walang mga wire. Chiris! Tapos kinamamaya naman nga be nung paakyat na yung daan, eh, tumirik naman tong motor ni Daddy. Kakaayos nga lang ng motor niya, kaso nga lang inasira na naman kaya naman ang sabi niya ibebenta niya na lang daw to.
Kawawa naman.
At dahil no choice nga kami, kailangan nga talagang hatakin yung motor niya papunta ron sa Caloocan. Sayang nga lang talaga be dahil nga malapit-lapit na sana kami. Pero by the way mga be, dahil nga feel na feel talaga namin tong long ride namin, ay bumili nga kami ng butane at mini gas stove. Gumilid na nga rin pala muna kami dito dahil nga dito na kami magluluto. At dahil nagutom na nga si ate girl na be, nagpandesal na nga muna ako. Nagpainit na nga rin pala muna kami ng kape at nagluto ng hotdog dahil nga nagugutom na kami at wala pa nga kaming almusal. Sa tanawin pa lang kasi busog na talaga kami. Naglagay nga rin pala kami ng helmet sa lapag dahil nga ayan daw ang sign na kailangan namin ng tulong. Banda rito nga ipinapakita ko tong hotdog na inukitan nga ng boyfriend ko ng pangalan kong Eryan. Uy, parang siya na naman to. Sige, be, tag mo na yung boyfriend mong hindi pa inukit yung pangalan mo sa hotdog. Banda rito nga napagpasya na nga nila daddy na hihintay na lang daw nila kami dito. Nalungkot nga talaga ako bigla be dahil nga hindi pala sila makakasama ni mama. Sila nga kasi ang nagplano nito be, pero ganoon talaga kailangan pa rin namin magpatuloy sa pupuntahan namin. Hindi ko nga talagang pinapakitang malungkot ako be dahil nga gusto ko pa rin talagang mag-enjoy para sa kanila. Dalawang motor na nga lang pala kaming pupunta sa Regina Rica be at hindi nga namin alam yung daan doon. Nag-Waze na nga lang kami at sinamahan na nga lang namin ang dasal na sana hindi kami maligaw. Uy. At ayan be, finally after 4 hours talagang nakarating na nga kami rito. Wala nga palang entrance fee rito mga be, ang kailangan nyo nga lang ibayaran yung pagpa-parking nyo. 40 nga lang pala yung binayad namin at dalawang motor na nga kami doon. Pagtanggal ko nga ng helmet ko be, parang akong gusgusin dahil nga sobrang daming parang uling sa mukha ko. At ayan be, ang ganda naman nito. Este, ang ganda naman dito. Pumasok na nga kami sa loob at ayan mga bulaklak nga yung bumungad sa amin dito. Ang fresh nga nitong nakangiti be oh. Este yung mga bulaklak pala be ang fresh. Sulit nga talaga yung 3 hours na pagbiyahe namin dito dahil nga bungad pa nga lang ay talagang gandang-ganda at manghang-mangha na si Eryan be.
Sama ko sarili ko, hindi mo ako sinasama.
Ay, nandiyan ka pala. Love, love you.
Sobrang hangin nga rin pala dito kaya naman ayan perfect na perfect rin talaga yung sinuot kong damit para dito.
Wala bang ganda?
Ang sabi ko nga dyan ang ganda pero yung totoo ay sa akin talaga nakaturo yung daliri ko. Uy! Banda rito naman nga mga be, nagpi-picture-picture na nga kami sa mga bawat view na makikita namin. Ayan be, feeling ko hindi talaga kami tao kasi bagay talaga kami. Uy!
Okay na yun, tangan.
After naman nga namin ito, ang dalawang couple naman nga yung pinicturan namin.
Medyo sweet ng onti dapat.
Oo.
Background music. Dito na kami, ma.
Nakakita nga rin pala kami ng tupa rito sa gilid at ayan, ang dami nila.
Paano, paano?
Kinamamayaan nga, pumanik na nga rin kami agad dito sa malaking Mama Mary. Buti na lang nagdala kami ng stand para nga hindi ako mahirapang mag-video pa. Magpipicture nga lang sana kami nang biglang may nakakilala kay Eryan. Huy! Kinilig nga talaga ako be, dahil nga kahit sobrang layo na to ay may nakakilala pa rin talaga sa atin. Ayan, inaya nga lang pala nila ako magpicture pero hindi ko na nga naitanong kung mga taga saan sila.
Picture daw, picture sila sa akin.
Ang lakas tuloy makaartista ng dating ko dito, be. Ang sarap pala sa feeling na nakikilala ka ng iba't ibang tao kahit na ang lalayo pa ng lugar nila. Kaya naman ayan, shoutout kay lahat ng nagpa-picture sa akin. Thank you so much po.
Hey, kami din. Picture mo kami.
Nagpicture-picture nga lang kami kahit na sobrang init talaga dito, be. Sulit naman nga yung pagpapaaraw namin dahil nga sobrang dami naming nakuhang picture. At alam niyo ba, be, ang Regina Rica nga ay 71 foot tall. O di ba sobrang nakakalula nga talaga yung laki niya. Sa loob nga mismo ng Mama Mary na nakatayo rito ay meron nga place na pwede kang magdasal. Meron nga rin pala silang simbahan dito na may misa at pupuntahan nga natin yan maya-maya. Tapos ayan, umikot-ikot na nga muna kami bago kami mag-away. Chiris! Banda rito nga papasok na kami sa solemn place nila. May nakita pa nga kaming no pets allowed daw, lalabas na sana kami. Huy! Umakyat na nga rin pala kami dito sa parang terrace ng Mama Mary. Nagpicture-picture nga lang kami at hindi nga kami nakapag-video sa loob dahil nga bawal daw. Syempre kailangan pa rin nating sumunod ba dahil nga peaceful at holy place talaga to. Sobrang hangin nga rin pala rito sa taas kaya naman kahit natirik na tirik yung araw hindi ka talaga pagpapawisan. Bumaba na nga rin kami agad dahil nga tapos na kaming magdasal sa loob at mag-picture-picture sa labas. Sa likod naman nga ng Virgin Mary, pwede nga kayo magpahinga rito at umupo muna. Must visit nga talaga to para sa akin, lalo na't kung gusto mo talaga ng kapayapaan. Meron nga rin palang balon dito na pinaghuhugasan ng kamay ng mga tao. Kaya naman ay naghugas na nga rin pala ako ng kamay be at nagbabaka sakaling baka nga may himala dito. Nagulat nga ako be nang may nakita akong libingan dito na ang tawag nga is pahuwayan. Ang ibig sabihin nga pala ng pahuwayan ay pahingahan. Ang galing nga rin be dahil nga ang ibig sabihin ay pahingahan to ng mga tao. Pero kung dito ako magpapahinga be, wag na lang kahit mapagod na lang ako. By the way, ito naman nga yung last na pinuntahan namin, ang simbahan nila dito. Linggo nga pala ngayon kaya naman ay naabutan pa talaga namin yung misa. Palabas na nga sana kami ba nang bigla kami binasbasan ng pari. Hindi nga talaga kami makatawa nang bigla kami nagsihintuan at nagsitaas ng kamay. Hala be, anong eksena na tong dalawa na to, sweet-sweetan sila. Banda rito nga mga be, pauwi na talaga kami kaya naman ayan kinuha na nga namin yung page ng mga namimitik dito. O be, meron nga mga nagpipicture dito bawat daan kaya naman marami talaga kayo makukuhang picture kapag nagpunta kayo rito. Mag-comment na nga lang rin pala kayo sa comment section mga be kung nakapunta na nga rin pala kayo sa Regina Rica. At shoutout nga rin pala sa mga taga Tanay Rizal. Yun lang.
Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!